I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong?
Konnichiwa mga kasaka. So yan, alas nuwebe na pala ng umaga. At dahil day off nga natin, dito tayo pumunta ngayon mula dito sa Bando papuntang Yukishi. Kabilis-bilis ko nga naligo dito dahil alas nuwebe nga yung usapan natin. Baka kasi mamaya nandyan na kaagad si nanay. Alam niyo naman mga Japanese, di ba? So ayan, kailangan muna natin i-lock tong apartment natin bago tayo umalis. Mas mahirap na, baka mamaya mapasukan tayo ng mga dorobo. Paglabas ko nga ng apartment, nandito na pala si nanay. Kabilis naman talaga mga Japanese, no? Tingin ko nga, ayun, nandito pala si nanay. Kumakain siya ng mga budo or ubas. Grabe naman talaga, oh.
何やってだや。ねえ。美味しいか？
うん、甘い。
Hindi talaga pinalagpas ni nanay itong mga ubas bago daw kami umalis. Kailangan daw niya muna kumain ng ganito. Sa ilang taon kasing nakalipas, ngayon ang nagbunga ng ganito to. Eh sabi nga ni nanay, sulitin daw niya habang may bunga pa dahil sobrang mahal nga to pagbili natin sa mga supermarket. Aalis na nga pala kami nito. Ayun, nakikita ko nga tong tulay na to. Napakahaba naman talaga, oh. May naalala ko tuloy dito nung nag-a-apply pala ako, nung pabalik-balik sa Maynila. May part yata ng Bulacan yun. Basta yun na yun. Andito na nga tayo sa kabilang bayan. Kung makikita nyo, grabe yung bungad naman talaga, oh. Ang dami mga tanim na haksay. At gusto ko lang din i-share sa inyo mga kasaka, no? Dito kasi sa Japan, bawat bayan, iba-iba yung mga tanim. Katulad sa amin, negi at lettuce. Dito sa kabilang bayan, mga haksay, mga ganon. At nakita ko nga rin tong dalawang nakabike na to. Tumigil sila kasi nga naka-red light. Pero pag sa Pilipinas to, wala namang tao, okay na yan. Finally, nandito na nga tayo mga kasaka at nakikita ko na nga itong mga napakaraming mga nakaparking na sasakyan dito. At dahil first time nga namin pumunta dito, sabi nga ni nanay sa amin, waku-waku. Sabi ko naman, anong waku-waku sa isip-isip ko? Yun pala yung meaning nun, excited daw ba kami? At nakikita ko na nga itong pupuntahan natin mga kasaka. Sabi kasi ni nanay dito, marami daw mga mabili dito, mga pagkain. Pero titignan natin kung mga mura ba talaga. Kung makakabili ba tayo ng mamimerinda dito or window shopping lang. Nakikita ko na nga yung bungad at meron na rin palang mga nagbibenta dito. So titignan natin kung ano yung mga binta nila. At ito na nga yung unang-unang nakita natin dito sa may bungad. Marami rin talaga silang mga binta, para mga seafood ba to? Hindi ko alam kung ano to. At alam nyo mga kasaka, gusto ko lang i-share sa inyo, no? Dito sa Japan, nagsisilabasan lang yung mga nagbebenta ng ganito kapag may mga omatsuri or event. Kapag regular na araw, wala kang makita dito sa labas ng mga nagbebenta ng mga ganito. Kaya kapag may mga ganitong mga event, yung mga tao dito sa Japan talagang nagsisilabasan din, talagang hindi din nila pinapalagpas. At saka pansin ko rin dito mga kasaka, no, halos karamihan dito, mas marami ang mga matatanda kaysa mga bata. At totoo nga yung sabi sa balita na nasa eighty percent yung mga sixty pataas ang edad dito kaysa yung mga bata. Parang totoo nga kasi nakikita ko halos karamihan dito mga nasa sixty pataas ng edad pero nandito pa rin sila sa labas, nakikipagsabayan sa mga ganitong mga event. Dahil dito kasi sa bansang Japan, grabe, sobrang tahimik dito. Kaya yung mga tao kapag may mga ganitong event, Talagang pumupunta rin sila para malibang-libang. Dahil alam nyo naman dito sa Japan, sabi nga sa balita, halos lahat ng mga namamatay dito ay mag-isa lang sa bahay kasi nga wala silang mga kasama. At yun na nga, habang naglalakad nga ako dito at may naalala na naman ako dito, parang pista lang dyan sa Pilipinas. At eto pa nga mga kasaka, medyo na-disappoint nga rin ako sa mga presyo ng mga binta nila dito kasi nga medyo mahal din talaga. At napatayo nga ako saglit dito, sabi ko nga, i-take ko na lang ng video to, tong jinja na to, para meron akong may upload mamaya at may ma-edit ako kako. Ayan, pumasok na kami dito sa loob at medyo marami pa talaga nagbibenta dito sa loob. So titignan natin kung ano pa yung mga ibang binta nila dito. At meron nga na naman nga ako nakita dito. Tinanong ko nga si nanay, ano yan ka ako sa kanya? Sabi niya, Shinto Shrine daw or Jinja. At napansin ko nga rin na mayroong mga pumapasok na tao dito. Sabi ko nga, punta tayo dito. Sabi ko kay nanay kung ano bang meron dyan sa loob. At inakyat na nga namin kasi nga meron akong naririnig na parang may nagdadrum sa loob. Kaya na-confuse ako kung anong meron dyan sa loob. At yun na nga, nakita ko nga yung mga tao dito. Sabi ko, ba't parang nagdadasal sila? Sabi ko kay nanay. Tapos nung tinanong ko siya ulit, Kamisama Iru, sabi ni nanay, na sinasamba ng mga Japanese dito sa Japan, na kumbaga sa atin, yun yung pinaka-Diyos nila na kung tawagin dito sa Japan.
神社。
Kore wa jinja?
うん。何の神社だっけ？
Oinori ka?
うん、お祈りだ。
Ah. <laughs> Soka. <laughs> At yun na nga, sabi nga ni nanay, oinori daw yung mga ginagawa ng mga tao dito. Ibig sabihin, nagdadasal yung mga pumupunta dito na tao. Mapapansin nyo kasi dito mga kasaka, kapag nandito na kayo sa Japan, marami kayong mga makikitang mga ganito, mga Shinto Shrine or Jinja na tinatawag nila dito. Ito kasi yung sinasabi nilang sinasamba ng mga Japanese dito sa Japan. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, yan yung tinatawag nating pagsamba or pagpunta sa mga simbahan. Paglabas ko nga dito, ayan, napatik tayo ng video kasi nga ang ganda naman talaga ng tanawin at medyo marami din talaga yung mga tao. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, dahil day off na natin ngayon, sulitin na natin kasi bukas batak na naman tayo sa trabaho. Marami din ako mga napansin dito, yung mga hirap na maglakad pero nandito pa rin sila, nakikijoin. At napansin ko nga rin yung mga display nila mga pagkain dito, grabe no, ano kaya to? Inikot talaga namin to lahat para naman masulit natin yung isang araw na wala tayong pasok. At dahil sobrang tahimik nga, pagdating natin sa apartment nito, magmuni-muni na naman tayo kaya sinulit na natin yung isang araw na wala tayong pasok dito. Nakakamiss din kasi sa mga matataong lugar, alam niyo naman dito sa probinsya sa Japan, grabe naman talaga. Talagang sobrang tahimik, talagang mababaliw ka at kinakausap pa na yung sarili mo. Charot lang. At heto nga, nakakita nga ako ng favorite kong seafood, yung pusit. Pero ang mahal, isang libo, tatlong piraso. Ayan, maglakad tayo ulit. Maghanap tayo, baka meron pa tayo makita mga mura dito. Sana nga meron. Kung makikita nyo mga kasaka, iba't ibang klase talaga yung mga display nila dito. Kaso hindi ko alam kung anong lasa tong mga to. Ano naman tayo sa kabila, kasi nga ang daming tao. Ano kaya mga pinagkakaguluhan nila dito? Parang mura ata mga binta nila. So ayan, nandito na nga tayo mga kasaka. At yan, tinitingnan ko nga si nanay dito kung ano yung mga pwedeng mabili na pwede niyang isuggest sa akin. Baka magustuhan ko nga. Bumalik na nga tayo dito sa labas, napansin ko nga to si nanay. Kasi nga nung nasalubong ko siya, muntik pa kaming magbanggaan. Nakayuko na kasing naglalakad si nanay. Grabe talaga mga Japanese, no? Tinitingnan ko nga Nga siya kung meron siyang kasama na nag-aalalay sa kanya, pero wala pala. Grabe no, yung ganitong edad talagang umaattend pa sa mga ganitong mga festival. Dapat yung mga ganyang edad nasa bahay na lang nagpapahinga. Speaking nga sa mga ganitong senaryo, nabanggit ko nga kay nanay dito, bakit kaya yung mga obachang at mga ojichang malalakas pa rin, sabi ko sa kanya. Sabi nga ni nanay, isa nga pala sa mga sekreto nila kaya kahit ganitong edad na, nagtatrabaho pa rin sila at gumagawa pa rin sila mga gawaing bahay at kung ano-ano. Mahirap daw kasi pag wala na silang exercise, lalo daw silang magkasakit. At dahil nagutom na nga tayo, so ayan, pila muna tayo dito. Bibili tayo ng yakisoba. At sabi nga ni nanay, doon na lang daw namin kainin sa may kuruma. So ayan, ito na nga yung in-order nating yakisoba. So tara, kainin na natin to. So let's go, itadakimasu. Hanggang dito na lang siguro yung video natin. Hanggang sa ulitin. So yun lang, follow for more.